Hi guys! Magandang magandang hapon sa inyo lahat. Gagawa tayo ng twelve volts gamit ang L I P O. Ito, positive, negative. Ito naman, negative, positive. No? Parallel natin guys, no? Para lumakas yung battery natin. Yan. Positive, negative, negative to negative, negative, positive, positive to positive. Yan. Ah. Ah, guys, ha, parallel natin. Gagawa tayo ng ano, ah, solar battery niya. Paano nga ba? So ngayon, samantala, kas, pang samantala muna ng B M S ko, wala kasi akong B M S na four S. Kaya gagamitan ko lang ng maliit ng B M S. Na, maliit lang B M S lang muna. Pero tip natin para sigurado na hindi batak maghiwalay. Tama ba? Yan. Ay, nako. Bagal naman tong ano. Ah. Ito na guys. Wait lang ha. Pasensya na, medyo ano lang to. Ah, sa mga baguhan lang po to. May ako, katulad ko, bago lang ako sa <coughs> channel. Yan. Ah, yan. Dikitan na natin para hindi maghiwalay. Puro palpak lahat ang mga ginagawa ko ha. Yan. <coughs> Pero bago ko maano, i-video kasi iaano ko muna, ah, tinitraining ko muna bago ko ipa ma-perfect ba.
Battery solar panel. Ay, putragis. Nalaglag pa. Yan. Tapos, ay, gumagalaw ah. Yan. Ngayon, sampang, wait lang. Wala tayong ballpen. Ganda sana kung may ballpen. Stop natin. Yan na. thirteen point zero. Naka, nabu, nabuo ko na yung aking LiPo battery. Yan. Kaso ma-, malit lang yung B M S lang nilagay ko eh. Wala kasi akong budget kaya ito muna pang samantala. Yan o. Na ano ko lang. Pasensya na guys, nakakat ko lang yung video kasi na, muntik na yung nasunog yung aking LiPo. Kaya ano, inagapan ko. Ito na. Yan. Diba? Yan. Try natin mag-charge ng cellphone. Saan cellphone natin? Ay, gamit ko pala. Ayan o. Ayan. Guys. Ayan o. Kasi, so, wala kasi akong budget. Kaya wire lang muna nilagay ko. Ayan o. Saka, tornilyo. Binutasan ko siya. Pina, ano ko siya, parallel. Ayan o. Parallel. Negative, positive. Ito, ito yung positive. Ito. Oh, ayan o. Oh, diba? Nabuo ko na sa wakas. Ayan. Muntik na masunog. Ayan. Guys, yan, yan. O, diba?